Hello everyone! For today's video guys, ipapakita ko po sa inyo ang aking Mingming. Ayan, nanganak na rin siya. At tatlo ang kanyang mga babies guys. Hello Mingming! Ming! Say hi to them. Yan. Sabihin mo, I'm fine. Mm. Wawa naman ang baby namin. Nanganak na din sa wakas. My poor little Ming Ming. Mm. Okay, baby. Wala. Huwag mo saktan ang mga babies mo, ha? Ming Ming. Huwag mo saktan, ha? Mm. Love your babies, Ming Ming, ha? Get well soon, baby. Yan, mega love shout out sa mga kasisit, mga kabro dito sa YouTube world. Ano po ang aking Ming Ming. Nanganak po siya guys at tatlo ang kanyang babies. Sana mga lalaki po ang mga babies niya para po hindi mahirap anuhin. Kasi pag babae guys, no, laging nanganganak, nabubuntis sila. Pero pag lalaki, okay lang. Kaya sana Mingming, lalaki yung mga babies mo. Pero pag babae naman yan, okay lang Mingming, no? Aalagaan pa rin ng mami. Mm. Take care of your child, Mingming, ha? Take care of your babies, ha? Mm. Mm, baka mapakan mo si baby, oh. Mm. Mm. Yan, guys. Yan lang, guys, ha? Yan. Ingat po kayong lahat at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsusubaybay lagi sa aking mga video. Ayan po, guys. At sana huwag po kayo magsawa. I love you all. God bless us all. Bye-bye!